twenty twenty-four N MAX Turbo nilabas na nga sa Indonesia. Dadalhin kaya ito sa Pilipinas? Ito na nga ba ang merong latest generation Blue Core one fifty-five c c V V A engine with Y E C V T. Meron nga itong max power na eleven point three kilowatt at eight thousand R P M at ang maximum torque naman nito ay fourteen point two newton meter at six thousand five hundred R P M. Ito na nga ba ang merong most advanced N MAX new technology? Pagdating sa mga ilaw, ito nga ay L E D headlights na merong dual projector. At pagdating nga sa kanyang display panel, ito nga ay multi-infotainment, kaya naman napakaraming information ang kaya niyang ibigay. Ano naman ang masasabi mo sa bagong N MAX Turbo twenty twenty-four? Comment mo naman sa baba.